Hello mga kaswerte! Mabilis na katuparan ba ng kahilingan ang hanap ninyo? If yes is your answer, please stay tuned and prepare these materials na kakailanganin natin for our ritual. First is dahon ng laurel. Hindi mo kinakailangan siyang buo, pero kung mas buo, better. Second is red pen or pentel pen. Paalala lang po, bago gumawa ng ritual, kinakailangan mag-cleanse muna tayo. So, paano ang cleansing natin? Yes. Kukuha po ng isang dakot ng asin. Yes, rock salt po, at ilalagay sa palm and then you will rub it. Mas magandang gawin ito pag nasa harapan ka mismo ng lababo. Then afterwards, after five to ten seconds, i-rinse nyo po ito. Then after rinsing, pat dry. And now we can proceed to our pampaswerte for the week. Simple lamang po ito. Siya nga po pala, mangangailangan po tayo ng kandila rin dito sa ating ritual. Any color will do, but I'm going to use my personalized pampaswerte candle na meron pong laurel. So, let's proceed. Kukunin po natin ang laurel, then hahawakan po natin ito at ibubulong po natin sa laurel ang ating kahilingan. Then after po nun, magsasabi po ng walang kapalit. And then after nun, tayo po ay maglalagay ng red na dot sa gitna ng laurel. Katulad po nito. Then after po niyan, again, hahawakan niyo po ito at pipikit po ang ating mga mata at ini-imagine na po natin na nangyayari na po yung gusto nating mangyari. Again, this ritual is for people who believes in the process. Kaya kinakailangan naniniwala po tayo sa proseso. At the same time, positive po ang ating pananaw. And then, bubuksan na po natin ang ating candle. Be careful lang po uh, when using candles and when burning itong ating um, laurel dahil mabilis po siyang masunog. So, we will burn the laurel po dito po sa candle na ito.
We might need something to hold the laurel para hindi po tayo mapaso. Pero ako talaga, I'm taking the risk. Kaya be careful lang din ha. Madali po siya masunog. So once it is done, kukunin po natin yung ashes and then we will blow it away from our door, main door po ah. Kung mga nasa condominium kayo, pwede nyo na lang po itong itapon o yung ashes, i-drain nyo po sa inyong sink or anywhere kung saan nyo po pwedeng i-dispose. Just make sure na ito po ay gagawin. We can do this pala, itong ritual na to, tomorrow at eight oh eight p m So, yun lang mga kaswerte. And I hope na kayo po ay nakapulot na naman po ng tanging pangpaswerte natin na pwedeng gamitin sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Again, this is Angelcard saying love and light to all, and let's stay positive mga kaswerte. By the way, sa mga gustong umorder ng pampaswerte bracelets natin, yung link po ng aking Facebook ay nasa bio. Doon po kayo mag-message, huwag po dito sa TikTok. Ito po yung ating Facebook account. Diyan po kayo mag-message if you want to avail of our pampaswerte bracelet. Dito rin sa account na ito, makikita nyo po yung sari-saring pampaswerte na um, testimonials na galing po sa mga followers natin na nag-avail na po ng bracelet at the same time gumagawa po ng ating mga pampaswerte. So that's it mga kaswerte. Happy Thursday morning to everyone. And yung ritual gawin niyo po tomorrow ng Friday. Doon sa araw na kung saan kayo naandon. Kasi merong mga nasa abroad, right? So kung nasa abroad kayo, sundin niyo po yung araw sa inyo. Again, this is Angelcard saying love and light to all. And let's stay positive mga kaswerte.